Sekreto malupit sa inyo ko lang ibibigay na mga followers ko. Ingatan nyo to for life at ilagay sa inyong mga cars, motor, or sambitin lang every time po kayo ay magtra-travel. Okay? Para layo kayo saan kahit anumang disgrasya. Ito po ay sambitin ninyo. Ayan. Ito po ay nakasabit lagi sa aming mga sasakyan. Ayan po. Ego sum aram aksadam igloria. Screenshot po. Ego sum aram aksadam igloria. Ego sum aram aksadam igloria. Three times po ninyong sambitin yan bago kayo mag-drive, bago kayo magbiyahe. At ito din po ang isa sa nakaligtas sa amin. Ito po, protection. So, mutya ng kahoy, mutya ng tubig, tatlong ano yan, at saka mutya ng suso. At ito din po ay protection para sa car. Isa yan, at saka Rudraksha, at itong aming talandros. Sambitin yan, kung kayo naman ay magbabiyahe, just magkatok po kayo ng three times sa inyong mga pintuan at bago kayo umalis. At sambitin yan three times. Sa inyo ko lang yan bigay, napakaswerte nyo at yan po ay inyong gamitin para ligtas po ang inyong pagbabiyahe.